Hi everyone! Merry Christmas! Four days to go. Pasko na. Ito pala yung bago kong gawang Christmas tree. Yan. Yan oh. Matangkad pa to sa akin, guys. Yan, matangkad pa yan sa akin. Tapos may mga ganyan-ganyan pa kami, oh. Yan, Pasko na. <laughs> Selfie na lang sa aking pa, ano, Christmas tree. Ang saya-saya ko kasi ang ganda ng pagkagawa ko. Yan. Yan. <laughs> Mm, ganda. Ang ganda ng Christmas tree. Pasko na, Pasko na. Pasko na, sinta ko. Hmm, wala, ito. Oras ko lang to ginawa, isang box. Tapos ano, di ba? Ang ganda. Ang mamahal pa nito. Yun. Pasko na. Hmm. Ah, Merry Christmas. Sana maging masaya ko sa Pasko. Lalo, lalo sa mga O F W, magpakatatag tayo ha. Masanay na tayo na uh, magpapasko tayo na parang normal days lang. Kaya ako ano, eleven years na ako hindi nagpasko sa Pinas, pero wala, masaya din ako. Nakakausap ko naman sila sa video call. Yun. Pero ano lang, enjoy na lang yung buhay. Yan. Balang araw, magpapasko din ako sa Pinas kasama yung family ko. Hmm. Di ba? Masaya, natutuwa ako kasi sa Christmas tree ko. Ang ganda. <laughs> Ang ganda ng Christmas tree ko na malaki. Yan. Ito. Ay, wala. <laughs> Merry Christmas! Merry Christmas! Pasko na, four days to go. Apat na tulog na lang. Pasko na. Mm. Yan, Pasko na. Pasko na talaga. Hindi na mapipigilan. Hmm. Yeah, enjoy. Enjoy tayo. Hmm.
Ay. <laughs> Yan. Ito ang aking giant Christmas tree. Uh, nakakatuwa. Kasi mag-isa ko lang siyang ginawa. Mga limang oras siguro. Mga limang oras. Ang tangkad, no? <laughs> Bye-bye! Merry Christmas! Enjoy tayo sa Pasko and Happy New Year! Bye-bye!